Now, X V Vlog. Ayan guys. <laughs> Papasok na tayo. It's hot. Ito yung sun sa harap ko. Sa mukha ko. Ayan guys. Ako nag-work. Ayan, Crowne Plaza. Ayan, sa taas. Tok-tok. So dito tayo. Ikot tayo guys. Yan, yung way na yan. Going Taipa. Going Hong Kong, Zhuhai. Here going China. Ayan, yan ang mga sasakyan na yan. Going China yan guys. Ayan, dyan. Five minutes, nasa immigration China ka na. Boarding gate. So, yun lang. Ito lang araw-araw. Ang ganda lang dito sa Macau. Maganda lang dito guys. Open siya, open city. And then, napaka-peaceful. Ang, ang ganda ni rin yung patakaran nila na government dito guys. At maraming agency na pwede kang mag-apply. And Crowne Plaza. Yung marami kang pagpilian. Mayroong caregiver, D H, all around, babysitter, taga-alaga, cleaner, or cleaner sa condo, cleaner sa mga hotels, or ba public area, or basta receptionist sa hotel, or guard. Yan. Yung guys na ma-assign ka sa hotel, nasa almost one hundred ang sahod. Nasa eighty thousand. Pag nasa caregiver naman all around, or babysitter, or D H, all around, nasa thirty above. thirty K to forty K to fifty K. Ayan guys. Kung sino pong gustong mag-apply dito, punta na. Wala silang agency sa ano, sa Pinas. Only Icon lang. Only Icon. So, ayan na. Dito na tayo. At mag-start na ng work. Ayos na. Mag-start na ng work.
Ganito lang ang life. Diba? Ganito lang ang life, guys. Work, day off, tulog, work. Ganon. Ganon lang, guys. So, yan. Hello, Susan. Good morning. Good morning. So, tambay muna tayo, guys, dito for one minute. <laughs> Tambay muna tayo dito, guys, for one minute. Ayan, guys. Uh, ano po tayo sa hotel lobby at residence, Residential Tower. Ayan. Hotel Crown. Uh, isa lang yan, Hotel Crown and Residencia Tower, Tower five. Ayan. Yan, please subscribe my YouTube channel, X V Vlog. Ayan guys, kung sino pong gustong pumunta dito, P M lang sa akin para ako ang tour guide nyo. First day, free lang yung tour ko guys, first day. Second day, bahala na kayo, mag libre ng snacks lang. O, oh, ganun lang naman eh. Mm. Please subscribe my YouTube channel, X V Vlog. Ayan. Guys, kukuha ako ng coffee. Mabox. Yung coffee nila guys. Coffee. Coffee time. Hello, coffee time. Hello, coffee time. Ang una ka. Ba't wala? Coffee. Hello. How are you? Maingay. <laughs> Okay, please subscribe my YouTube channel. Ito guys, magkakape tayo. Ba't wala? Ayun. Ito guys. Yan, nakauna siya. Ala! Bakit ganyan? Ma, ma, may, maybe ma water.